Meron po ba dyang all for one? Boss, hindi ho My Hero Academia to. Hindi ho buhok ni ano to, All Might. Buhok ho ni Shekaina to. Ito guys, oh. <laughs> Buhok ni Sky guys, la-live ko. Ito yon, ito yung buhok ni Sky. Nakikita nyo? Ayan oh. Nakita nyo ba? Live natin pag uwi. Okay? Okay guys, may napakagandang item ako sa inyo ngayon. Super solid nitong item na to. Ngayon, samahan nyo lang muna ako magbilang. Kasi, bibilangin ko nga to eh. Bilangin ko lang muna. Guys, ito yung buhok ni Sky yung ginupit. Ayan o. Kung gusto nyo magtagi-tagi isa, P M nyo lang ako. one thousand lang isa oh. one thousand lang isa. Bilangin ko yung nagupit. Sige. Ayan o. Buhok ni Sky to. Oh guys, one thousand lang oh. one thousand isa. Isang strand, one thousand pag may discount. three K ho ang apat. Apat na hibla, three K. Pakode na lang ako dito. Buhok ni Shekaina, three K. Tapos bibigyan ko ho kayo. Free shipping na ho. Free shipping na ho. Free shipping ho. Buhok ni Shekaina, three K. Apat na hibla. Siguro ho mga four hundred pieces to. Pwede na ho yun. Buhok ni Shekaina, three K. Gusto ko may pirma. Bayaran ko sana ten. Boss, wag naman ho ganun. Paano ho pipirmahan tong buhok? Mahirap po yun, boss. Kunin ko fifteen mil. Basta i-braid mo. Boss, paano na may i-braid to? Paano i-braid to? Kakaditing lang, oh. Ano to, lumbands? Di kaya ho. Di kaya ho. Paso. three K ho, apat na piraso. Doon ho tayo magtapat-tapat. Boss, mine twenty K. Basta kulayan mo muna. Boss, gusto nyo i-bleach ko pa? Sige ho. Basta yung apat na piraso i-bleach ko, papadala ho ko sa inyo twenty K. Deal ho tayo dyan. Deal ho tayo dyan. Sige ho. Sige ho. Boss, mine, five K isang piraso. Isang piraso? five K? Boss, seryoso ho? Pa-comment na lang ho dyan. Seryoso ho ba kayo? Parang dami account ho kayo eh. Okay, balik ho tayo. three K ho, three K. three K, si Shekaina. Buhok ni Shekaina. Ayun ho si Shekaina. Oh. Shekaina. Pinagtrip ang buhok. three K ho ang apat na piraso. Pirma. Boss, hindi nga ho kaya ipirma ho. Hindi po, hindi ho kaya ipirma. Hindi ho kaya ipirma. Saan nyo ho ipipirma dito, boss? Kaya baka kahit sa inyo yung buhok ko eh, hindi nyo mapirmahan eh. Paso tayo dyan. Boss, may hollow blocks kayo dyan. Boss, buhok ko binebenta ko, hindi ko hollow blocks. Hindi ko hollow blocks. Boss, may kasirola. Boss, buhok nga ito eh. Buhok nga ito eh. Last nyo mo pala mag-trip eh. Ere oh. Ere oh, limited edition. Isisiplak ko ho pag sinip sa inyo. Ganda ho niyan, buko ni Shekaina.
Pwede nyo ho itanim to. Tumutubo ho ito. Oho. Nakakagaling rin ho sa sakit to. Mabisa ho ito pampapayat. Ano ho ba mga gamit ng buhok ni Shekaina? Pwede ho pampapayat to? Kaya pwede rin pampatangkad. Kung ano ho trip nyo. Kung saan ho kayo maniwala. Boss, saan ba nagagamit pa yung buhok ni Shekaina? Pwede ho nyo ilagay sa pendant, ganon. Okay, lagay nyo sa bracelet. Boss, meron po ba dyang all for one? Boss, hindi ho My Hero Academia to. Hindi ho buhok ni ano to, All Might. Buhok ho ni Shekaina to. Anong My Hero Academia magiging All Might? Okay. Hindi ko na ho ibebenta. Niloloko nyo lang ho ako. Ibebenta lang ng buhok dito yung tao eh. Tago ko na lang ho to. Balik ko na lang po pagtanda niya siguro.